Baha. Ay, Diyos ko Lord. House tour. Ayan o. Ito nga pala yung ginawa namin. Collaboration with me and this owner. I'm the architect of this project. Di ba, anak? No, let's go! Dito tayo. Dito ang ating bagong tambayan.
Nagagamit mo na.
Dito ang aming bagong tambayan. I'm so excited.
Ayan. So, dito na kami sa bahay nila Iwi. Yung gawa ni Rizzy Jimenez. Rizzy Jimenez Designs. So, RJM.
RJM. RA.
Basta si Rizzy po. So, if you want to have a house like this, contact nyo lang po si Rizzy. Ayan. Ang ganda po. Ang ganda. Para kang nasa Baguio. Parang vacation house. Dito, oh, samgyupsal ka dito. Tsaka ang luwag ng ano nyo. Oh. Ah, ang luwag ng dito. Ang ganda. Ay, ang ganda ng pintuan. Malaki yung pintuan dito.
Oh my God, I love.
Hindi pa nahuhugasan yung sahig.
Ay, ang ganda ng sahig. Totoo ba tong ano?
Ay, nandito na tayo area, no?
Ito yung kitchen. In fairness, yung ano, yung space, hindi siya talaga mukhang tinipid. Diba?
Ano itong pintuan na to?
Ang ganda rin ng ano.
Ano itong pula, Iwi?
Ang ganda rin ng kitchen nila.
Wala.
Ang ganda ng ano.
Ay, ang ganda!
Pwede ba umapak dito, Iwi?
Pwede na.
Ang ganda ng sink nila. Ito yung kay Judy Ann eh. Ganito yung kay Judy Ann. Tiles. Buti black.
Ito, meron silang maid's room.
Eh, yan ang request ni Jeff dyan eh, ng kitchen na black gusto niya.
Buti.
Ito, maid's room. Ano ba to?
Hindi, naging pantry na lang yan.
Ay, puta, ang daming pagkain. <laughs> Ang daming pagkain, guys. Tingnan nyo.
Buti black na isip niyo dito para iba naman.
Oo, ay gusto ni Jeff no, black daw.
Ano to? Pantry. Tsaka maid's quarter.
Ang dami ng pagkain.
Pwede rin kwarto.
Ang ganda ng tiles nila dito, oh. Manchester tiles.
Sabay naman si Marcelo.
Ay, nice!
Ay, pwede ka. Sayang na sana pwede rin pala, no? Pwede mo siyang gawing pintuan.
Pagka mag-ano ko ng bahay kay Iwi na lang papadesign. If gusto niyo po ng ganitong bahay na design, interior, yan.
Wow! Interior designer ko po, si Iwi.
Kay Iwi po.
Magtayo na tayo ng ano.
Oo nga.
Sa'yo na lang ako magpapa-interior.
Tara.
Pagawa ka na.
Ako rin.
Ganda. Pati na ako.
Wala po kami sinayang dito kasi yung tiles na natira, nilagay na rin namin dito.
Walang ilaw? Wala pang ilaw?
Ha?
Oo nga.
Wala pang ilaw?
Bukas pa lang bata.
Ito yung powder, ano, powder room.
Oh,
Uy!
Oh, yung anak mo, Easy! Easy! Ikaw pinabuhat mo sa akin tong camera, tapos di mo na mabubuhat si Marcela.
Buhatin mo si Marcela dahil kukunin ko si...
Buhatin mo si Marcela, ang bigat! Ito na yung kanina kwarto to. Nasa yung kwarto ni Summer. Tingin nga ako. Ay, ang ganda. Ano gagawin mo dito, Summer?
Ito yung ano, ito yung kitchen namin. Ito yung kitchen.
Oh, nice.
Bakit? Kasi Frank dito. Dito. Dito si Frank.
Ito yung CR nila.
Wow, ang lakas. Ito yung kwarto naman ni Soleil.
Ah.
Nung una, isipin mo ang liit ng kwarto nila nung una, di ba?
Bakit pa lumaki?
Dito. Pina-extend.
Buti pinay.
Ang liit kasi. Pero nga lang, alam mo, ano ko lang dito, may bintana to dapat. Para may ano, may cross ventilation.
Tingnan natin.
Diba ang social din ng ano? Grabe, 100% yung ano niya, oh.
Alin?
Wala na. Ay, picture kayo dito, oh. Ate, picture mo nga kami dito, oh. May toilet.
Alin, alin may paint?
Yung kanya lang.
Ano color ba sa'yo?
Pink din, pero ibang design.
Anong design gusto mo?
Rainbow, may rainbow.
Ay, dapat na lang kayo itong pintuan.
Wow.
Ito nga.
Oo, yun talaga, ano, kailangan. Pero yung ano lang, yung temporary lang, may nabibili naman, ganun.
Oh, okay na. Ako mag-vlog.
Oh.
Ayan.
Sige, palit kayo.
So, sa third floor na kami, guys.
Ito, madam.
If gusto nyo pong magpagawa ng gantong bahay, message nyo lang po kami.
Eh, hindi pa yung ano yung bahay. Kaya ang liit.
Ang ganda!
Saan yung kama niya?
Wait lang eh.
Sa floor.
Parang sa floor ako, no?
Baka.
Ano? Nalaglag pa.
Kete Franco, oh.
No?
Excited ka na, Franco?
Ang ganda.
Ito si
Ano ba tayo nito? Kaya ba lilipat?
<laughs> Ano yun?
Ano, toilet?
Ah!
CR.
Tsaka storage. Hindi pa ginagawa, wala na budget.
Eh, Ate Kim, nakaabang na lang yan.
<laughs>
Kawawa naman si Frank.
Wala muna siyang toilet, bumaba muna.
Daming stairs.
Kaya na ako ba ni? Hi!
Hi guys. Ang ganda, Iwing. Maganda yung floor plan, pero maganda talaga yung interior.
Hi!
Contact Ruby!
Contact lang po kayo. Meron na rin, ano to, kompleto na, di ba? Merong architect, merong interior, merong contractor si Tito Carl.
Wala na.
Kompleto na po yon. Enjoy si Marcela sa Echo. Ang ganda ng bahay mo, Summer. Ganda. No?
Tulog kami dyan eh.
Ha?
Tutulog. Ito, andyan si Ate Bianca, mama. Ano, pag bumalik na kami, dyan na ulit si Ate Bianca.
Ah. Bakit?
Kasi ano, lalaro kami.
Oo.
Eh, pag ano, kasi ano, wala akong kasama kaya si Franco at si Ate Bianca lang na lang pang sunod.
Oo. Oo. Pupunta dito sa Ate Bianca, lalaro kayo.
Oy, oy.
Ha, picture tayo dito sa labas, ate. Picture mo kami ni Marcela.
Dito. Ay, sayang may harang. Ganyan sana.
Pwede naman eh. Papasok mo dun sa gate. Ano? Picture mo kami, oh.
Ito, ako na bumaba.
Uy, baha dyan. Huwag ka dyan. Hindi tayo dyan bababa.
Click! Click! Paano picture naka-video?
Di off mo na.